Ito ang GMA Regional TV News.
Ihahatid na ng GMA Regional TV ang maiinit na balita mula sa Visayas at Mindanao. Makakasama po natin si Cecil Quibod Castro. Cecil?
Salamat, Connie! Kasagsagan ng ulan nang sumemplang ang dalawang motorsiklo sa M'lang, Cotabato. Nangyari ang aksidente sa Barangay Bagong Tapay. Base sa investigasyon, posibleng nadulas ang mga motorsiklo sa basang aspalto dahil sa pag-ulan. Sugatan ang parehong rider. Binigyan sila ng first aid ng mga rumispunding otoridad bago dinala sa ospital. Patay ang mag-asawang senior citizen sa Bago, Negros Occidental nang mabangga ang sinasakyan nilang motorsiklo. Ayon sa pulisya, patawid ng kabilang lane ang motor nang tamaan ng likod ng pickup. Sa lakas ng impact, tumilapon ang mag-asawa. Hawak ngayon ng Bago City Police ang driver ng pickup na walang pahayag. Sinampahan siya ng reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide.
Mahigit isang buwan na lamang bago ang Pasko, kaya budget-budget na po tayo, ha? Base po sa inilabas kasi na price guide ng DTI, tumaas po ang presyo na mahigit 100 Noche Buena items. Depende po yan sa laki at brand, syempre. Nasa 170 hanggang mahigit 928 pesos ang ham. Ang queso de bola nasa 210 hanggang 445 pesos. Halos 62 pesos hanggang mahigit 302 pesos ang fruit cocktail. Mahigit 56 pesos hanggang 310 pesos naman ang keso. Mahigit 20 pesos hanggang halos 246 pesos ang mayonnaise. 36 to 50 hanggang 72 pesos naman ang all-purpose cream. 27 hanggang mahigit 263 pesos ang sandwich spread. 32 hanggang 114 pesos ang pasta o spaghetti. Mahigit 30 pesos hanggang mahigit 126 pesos ang elbow macaroni. 16 pesos and 50 centavos hanggang halos 93 pesos ang tomato sauce. Ang salad macaroni nasa 36 hanggang mahigit 126 pesos naman. Habang mahigit 28 pesos hanggang 103 pesos ang presyo ng spaghetti sauce. Apektado po ang ilang transmission line sa Luzon. Kasunod pa rin po yan ang pananalasa ng Bagyong Pepito ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Kabilang dyan ang ilang transmission line sa Isabela, Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija at sa Aurora. Sinisikap ng NGCP na kumpunihin at maibalik agad sa normal na operasyon ang ilang NGCP lines matapos ang pananalasa. Samantala, restored na ang ilang transmission lines sa Benguet.
Lumikas ang mahigit 40 pamilya sa Baguio City dahil sa banta ng Bagyong Pepito roon. May ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Connie, sa ngayon ay gumanda na yung panahon dito sa Baguio City. Mataas na yung sikat na araw. Kagabi, pinaka naramdaman dito yung hagupit ng Super Typhoon Pepito kung kailan naranasan dito yung malakas at tuloy-tuloy na buhos ng hangin o buhos ng ulan at malakas din yung hangin. Kaya nagkaroon ng pagguho ng lupa. Gumuho ang lupa na may kasamang bato sa Kennon Road sa bahagi ng Camp 5 sa Tuba, Benguet. Kahapon pa isinara sa mga motorista ang Kennon Road bilang pag-iingat at paghahanda sa pagtama ng bagyo. Kaya wala namang nasaktan o naapektuhang mga dumaraan. Sa ngayon, sa Marcos Highway at Naguilian Road muna pwedeng dumaan ang mga motorista. Dahil sa Bagyong Pepito, mahigit 40 pamilya ang lumikas at nagpalipas ng gabi sa evacuation center sa Baguio City. Silang mga nakatira sa mga lugar na delikado sa baha at pagguho ng lupa. Sina Leia at Virginia kasama ang kani-kanilang mga pamilya na dito muna nanatili sa evacuation center. May modular tent naman daw kaya hindi sila nagsisiksikan. Natatakot daw sila umapaw ang City Camp Lagoon na malapit sa kanilang bahay kaya lumikas na muna sila hapon pa lang kahapon.
Siyempre, hindi na po naman natin po inaasahan kung aapaw yung kanal o hindi. Kaya mas maaga nang nailikas namin yung mga bata, pati mga kapitbahay namin.
Ninervyos ako, ma'am. <laughs> Ninervyos ako dahil malakas nga po. Super typhoon. Dahil siyempre, hinto na po yung bagyo. Makauwi na kami.
Connie, hindi katulad kagabi o kahapon ng hapon hanggang kaninang umaga ay bukas na itong Wright Park sa mga turista. Katulad ng nakikita nyo, meron ng ilang mga namamasyal dito. At samantala, tuloy-tuloy din yung clearing operations na isinasagawa ng Baguio CDRRMO doon nga sa landslide o gumuhong lupa at mga bato sa Kennon Road. Yan yung latest mula rito sa Baguio City. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat at ingat, Darlene Cay.
Wagi ang ilang individual sa 66 Ramon Magsaysay Awards, ang tinaguriang Nobel Peace Prize ng Asia. Dinaluhan niya ng mga personalidad mula sa iba't ibang bansa sa Asia na may natatanging ambag sa kani-kanilang industriya. Apat na personalidad at isang institusyon ang ginawaran ng parangal ngayong taon. Kabilang sa mga kinilala ang legendary Japanese animator, filmmaker at manga artist na si Miyazaki Hayao na hindi nakadalo ng personal.
Ito ang GMA Regional TV News.
Arestado ang isang lalaking nagnakaw umano sa collection box ng isang simbahan sa Compostela dito sa Cebu. Sugatan naman ang tatlong sakay ng isang tricycle matapos mabangga ng isang SUV sa Bacolod City. Balitang hatid ni Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Sa video na kuha ng netizen, makikita ang isang lalaking nakahiga at dalawang babaeng nakaupo sa kalsada sa Bacolod City. Sakay sila ng tricycle na tumagilid matapos mabangga ng SUV. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon at nagkasugat ang mga biktima sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Ang akong sister ga shout, ga hibi, ga ask for help. Tapos siya, kung nagnaog siya and nagkadto siya sa mga victims, wala yung help. Bisan nag-call ka sa ambulance. Kinasubrahan sila 1 hour to sa road. Gahulat ambulance.
Natumba na ng tricycle tungod sa kakusog sa impact. Then amo to nagtabog pa gani ang bumper to sa SUV. Amo to ang isa sa rason nga na-identify siya.
Sumuko rin sa mga pulis ang nakabanggang driver na noong una ay sinubukang tumakas dahil sa takot.
Ta sa mga drivers nga kung maka ano sila aksidente, maghunong sila kag nila palagyuhan. Then ang daw rason niya man to, daw na nervous daw siya, nahadlok siya, nga nakabunggo siya, which is hindi na rason.
Ayon sa pulisya, nakaharap na ng nakabanggang driver ang pamilya ng mga biktima. Hindi pa napagdesisyonan kung magsasampa ang mga ito ng kasong reckless imprudence resulting in damage of properties and physical injuries. Arestado ang isang lalaking nanloob at nagnakaw ng koleksyong pera mula sa simbahan sa Compostela, Cebu. Naaktuhan ng nakasaksi ang lalaki na nasa loob ng simbahan habang may kinukuha sa isang collection box. Ayon sa Compostela Police, dumaan umano ang sospek sa nagibang bahagi ng grill. Nang mapansin ito ng staff ng simbahan, agad ipinagbigay alam sa Compostela Police. Aabot sa mahigit 1,000 piso ang nakuha ng sospek galing sa collection box. Kim Salinas ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nalunod naman sa isang fish pond ang isang lalaki sa Batac, Ilocos Norte. Base sa investigasyon, pumunta sa lugar ang lalaking 37 anyos na biktima kasama ang kanyang pamilya para magpiknik. Nangisda raw noon ang lalaki nang sumabit sa damo sa fish pond ang kanyang pamingwit. Lumusong sa tubig ang lalaki para tanggalin ito sa pagkakasabit hanggang siya ay siya malunod. Sinubukan pa siyang isalba pero idineklarang dead on arrival ng dalhin sa ospital.
Sa ating mga motorista naman, ipatutupad ngayong linggo ang taas-singil sa toll ng Subic Clark Tarlac Expressway o SCTex at Muntinlupa Cavite Expressway o MCX. Yan na raw ang ikalawa sa tatlong tranche ng periodic adjustment ng Toll Regulatory Board. Simula bukas, may dagdag na 64 centavos kada kilometro para sa Class 1 vehicles sa SCTex. 1 peso and 29 centavos naman para sa Class 2 vehicles, habang 1 peso and 93 centavos sa mga Class 3 vehicles. Sa Miyerkules naman, ipatutupad ang bagong toll sa MCX. 22 pesos na ang babayaran ng mga Class 1 vehicles matapos itong tumaas ng 3 pesos. Dagdag na 4 pesos naman sa Class 2 vehicles, 43 pesos ang bagong toll na para dyan. 65 pesos naman para sa Class 3 vehicles. Mahigit 300 pasahero ang stranded sa Manila NorthPort Passenger Terminal dahil po sa Bagyong Pepito. Mahigit 200 sa kanila ang apektado ng mga kanseladong biyahe, kabilang sa Bacolod, Iloilo at Dipolog. Tuloy-tuloy naman ang pagbibigay sa kanila ng libreng pagkain ng mga otoridad. Ang DSWD nagbigay na rin ng sleeping kits dahil ang ilan po sa kanila Biyernes pa nasa pantalan. Mahigit 100 advanced passengers naman ang nadagdag sa stranded. Update po tayo sa lagay ng panahon ngayon sa Catanduanes na isa sa pinakanapuruhan ng Bagyong Pepito. Kausapin po natin si Pag-asa Senior Weather Specialist Glaiza Escullar. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga rin po sa inyo, Ma'am Connie, at magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Ma'am, saang direksyon na po patungo ang Bagyong Pepito at tuluyan na ba itong humina?
Ngayon po, ang Bagyong Pepito po ay isang severe tropical storm, humina na po from typhoon at taglay po nito ang lakas na hangin na 110 km per hour malapit sa gitna at bugsong aabot naman hanggang 135 km per hour. Kumikilos po pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 20 km per hour. Sa ngayon po ay nasa guhit na po o malapit na po ito sa guhit ng northwestern boundary ng PAR at inaasahan po na anytime from now ay lalabas na rin po ng Philippine Area of Responsibility.
At wala naman pong tsansang ito'y bumalik pa sa Philippine Area of Responsibility, ma'am, no?
Opo, Ma'am Connie, wala na po ang chance o wala na tayong nakikitang scenario na po na babalik po ito ng Philippine Area of Responsibility. Tuloy-tuloy na po ang paglabas po nito.
Ayun. At sa ngayon ho ba, wala naman ba tayong mga nagbabadyang sama ng panahon na namomonitor, ma'am?
Sa ngayon po, base po sa TC threat potential po ng ating Climatological Division ay wala na pong cloud cluster o low pressure area na nakikita po tayo ngayong linggo. Ang inaasahan na lang po natin ay ang pagsisimula po ng amihan any day from now po.
Oh, so pwede nang tayo hong makaranas ng mas malamig na panahon dahil sa amihan.
Opo, una po muna dyan ang Northern Luzon and eventually po dito sa Metro Manila, likely by December po natin mararamdaman yung paglamig po ng panahon.
I see. Pero wala na ho tayong, kumbaga, bagyo pang paparating pagdating po ng Disyembre kaya o bago matapos ang buwan na ito?
Bago po matapos ang buwan na ito, base po sa ating forecast ay mababa po yung chance na magkaroon po tayo ng bagyo. But for December po, isa o dalawa po ang inaasahan po natin.
Ayun. Marami pong salamat sa inyo pong update sa amin, Ms. Glaiza Escullar, ang Senior Weather Specialist ng PAGASA.
Maraming salamat din po, Ma'am Connie.